Ikaw ba ay may planong kumuha ng student permit? Isa po sa requirements dito ay ang Theoretical Driving Course or TDC. Hindi ka makakakuha ng SP kung wala kang TDC Completion Certificate. Kaya ngayong araw ay pag-uusapan natin ang lahat tungkol sa Theoretical Driving Course. Pero bago yan ay mag-subscribe ka muna sa channel ko, mag-like at i-click ang notification bell para updated ka sa mga ganitong video. Ano nga ba ang TDC? Ang Theoretical Driving Course or TDC ay isang 15-hour classroom module para sa 2 o 3 araw. Ito ay isang mandatory course para sa mga aplikante ng student permit. Ang mga aplikante ay kinakailangang pumasa sa final written exam pagkatapos makumplito ang kurso. Kung pumasa ay bibigyan ka na ng TDC Completion Certificate. Idinagdag ito ng LTO bilang requirement sa pagkuha ng SP para matiyak na marami kang alam bago kanila bigyan ng student permit. Ang mga pwedeng kumuha ng TDC ay ang mga aplikante na pasok at qualified sa pagkuha ng student permit. Kaya kung gusto mong malaman ang mga qualifications sa pagkuha ng SP ay panoorin lang ang video na ito. Paano kumuha ng student permit? Ilalagay ko na rin ang link sa description box. Ang TDC po ay 15 hours pero hinahati po ito. Minsan 2 araw pero kadalasan ay 3 araw. 5 hours kada araw kang papasok. Ang pinag-uusapan or topic sa kursong ito ay marami-rami din tulad ng papel ng LTO sa paglago ng ating lipunan, organisasyon at operasyon ng LTO, requirements at proseso sa pagkuha ng lisensya, traffic regulations tulad ng mga traffic signs, road markings at right-of-way, specific directives at mga batas na idinisenyo ng LTO, scanning of danger upang mabawasan ang mga panganib at aksidente sa kalsada at marami pang iba. Makukuha ang TDC sa mga private LTO accredited driving schools. Kung gusto mong makamura ay pwede rin sa mga driving education center na pagmamayari ng LTO, pero hindi po nila kayang i-accommodate lahat. Kaya kailangan mong magpa-reserve ng slot. Pero kung nagmamadali kang kumuha ng SP at may pera ka naman ay doon na lang sa mga private. Wala po silang limit sa accommodation. Kung gusto nyong malaman kung magkano ang magagastos sa pagkuha ng TDC ay tapusin lang po ang videong ito at i-discuss ko yan mamaya. Meron bang exam sa pagkuha ng TDC? Meron po. Every session may exam. Pero sa panghuling araw, ayun na po ang deciding factor. I think 100 items ito at pag nakapasa ka dito, ay saka ka na mabibigyan ng TDC Completion Certificate. Pero pag bumagsak naman dito ay huwag mag-alala dahil pwede ka pang mag-retake ng exam kinabukasan or sa bakante mong oras.
Pero hanggang 3 beses ka lang pwedeng kumuha ng exam para sa TDC. Pag bumagsak ka sa 3 exam na kinuha mo ay babalik ka sa simula. Mag-i-enroll ka ulit para sa TDC at gagastos ka ulit, kaya siguraduhin makapasa para hindi ka na babalik sa simula. Huwag kayong mag-alala dahil bibigyan naman kayo ng reviewer para mapag-aralan ninyo lahat bago kumuha ng exam. Para pumasa naman ay kailangan mo ng 80 correct answer out of 100 items. 80% po ang passing score para pumasa sa TDC at multiple choice lang naman po ang exam. Doon naman sa mga aplikante na nahihirapan sa English tulad ko, ay huwag kayong mag-alala dahil dalawa po yung option sa exam na ibibigay sa iyo. Pwedeng English at pwede ring Tagalog. Paalala lang po na ang TDC ay wala pong practical or actual driving. Purong theories lang po ito. Ang actual driving po ay mangyayari naman sa pagkuha ng PDC na requirements sa pagkuha ng non-professional driver's license. Huwag kayong mag-alala at gagawan ko rin ng video ang tungkol sa PDC. At kung lumipat naman kayo ng tirahan, ay pwede pa rin po itong gamitin kahit nakuha mo ito sa LTO Accredited Driving School na malayo sa LTO office ng bago mong address. Kung naputol naman ang sesyon sa pagkuha ng TDC, ay may 2 years ka pa para ituloy ito at hindi masayang ang binayad mo. Kunyari ay first or hanggang second session lang yung nakuha mo. May huling session ka pa sana, pero umalis ka or lumipat ng tirahan na malayo sa driving school kung saan ka nag-enroll ng TDC, i-inform mo lang yung driving school at kung magkakaroon ka ng bakanteng oras ay pwede mo itong tapusin within 2 years mula nung nagsimula ka. Pag lumagpas ka na ng 2 years ay babalik ka na naman sa simula. Mag-i-enroll ka na naman ulit. Dito naman tayo sa magagastos sa pagkuha ng TDC. Kung sa mga private LTO accredited driving school ka mag-i-enroll ay nagre-range po ito mula 1,000 pesos to 2,500 pesos. Pero kung nakapagpa-reserve ka ng slot sa LTO Driving Education Center ay wala ka pong babayaran. Libre lang po ang TDC sa kanila. Kaya lang, ang downside po dito ay hindi po lahat ng LTO offices ay may Driving Education Center at nag-o-offer ng TDC. Maraming salamat po sa panonood at kung may natutunan kayo sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bago kong uploads. Maraming salamat po and God bless us all.